Welcome na naman mga kabaryo, and samahan niyo po ako muli sa pagbisita sa Kingpen Farm para i-supervise na naman ang kanilang pagwawalay ng mga biik.
Okay, let's go.
Okay, andito na naman po tayo sa Kingpen Farm and syempre andito po si Ken na napakasipag. Ayan, at naglilinis na umagang umaga. So ito po yung mga unang winalay natin and mukhang magaganda na sila at wala na pong gatas yung pagkain na kinakain nila. Ano po? So kung matatanda natin, hinaluan po muna natin ng gatas ng mga unang araw, pero ngayon po ay puro solid na yung pagkain nila. Ayan. So syempre tatanggalin po natin yung gatas kasi mahal din po yan. Kaya kailangan po talagang i-transition sila sa solid feeds. Okay? So tayo po ay magwawalay ngayong araw at ang iwawalay po natin ay itong mga pinaampo natin. So ito na po sila after a week, and kung matatandaan po natin, ito po ay yung mga malalaki na galing doon sa dalawang inahin. So magaganda na po and mukhang ready na po silang iwalay. Ano po? So meron pa rin talaga tayong naiwan na dalawang maliit dito. Ito po yung isa and nandyan lang po yung isa pa. Pero check na rin po natin yung iba. So ito po ay yung pang-apat na inahin na ng anak. Ayan po at nanigas na ang ating biik dito. Malamang ito po ay kinulang sa gatas, gutom pa siya. And then magaganda na rin po yung iba niyang mga kasamahan dito, pero ito mga ito po ay hindi pa natin iwawalay kasi medyo bata pa. And siguro po ang timbang nila ay mga nasa three to four kilos. Then dito naman po tayo sa dalawa, ito po yung nanganak ng twenty-three at twenty-one. Although pangwalay na rin po ang mga ito ngayong linggo dapat, pero mukhang kailangan po natin silang i-extend kasi nga medyo nadali ang kanilang growth sa sobrang daming biik nila. Kaya nga po last week ay bumawas na tayo ng tig limang biik dito sa dalawang inahin na ito at pinaampo na natin. Pero sadya pong may naiiwan pa rin. So para po sa inahin na ito, yung mga malalaki niyang biik ay iwawalay na din natin para mabawasan naman ng kakompetensya yung mga maliliit na biik niya. Okay, so ayan po ang apat nating inahin dito sa building na ito. And ito naman po yung mga buntis nilang inahin. And syempre si Ken, aka Dalmasio, na napakasipag ano po, at naghahanap na yan ng asawa. Huh? Kaya daw po niyang pakainin at paliguan araw-araw. Start na po tayo ng pagwawalay at syempre tuturukan natin ito ng Bexan S P at Sustalin L A.
And ito na po ang ating mga bagong walay na biik at silang lahat po ay kinse. At syempre para sa ating mga bagong walay na biik, importante po na makakain sila agad, kaya ito po't bibigyan na natin sila ng Early Wean Immunobooster. Ang maagang pagpapakain sa ating mga biik ay nakakatulong para sa mas maayos na development ng kanilang intestine para sa pagtunaw ng kanilang pagkain. And katulad po dati, may kumakain pero hindi po lahat ay ganun kalakas ang appetite. Ano po? So try po natin ulit subukan na maglagay ng gatas. And ito na po ang gatas ni Sir Nico. So ito pong Early Wean Immunobooster ay dinadagdagan natin ng gatas para mas appetizing para sa ating mga biik. And ayan nga po, nagdadatingan na sila. And importante rin po sa pagpapakain ng ating mga bagong walay na biik na tatawagin natin sila or gagawa tayo ng sound para malaman nila na may pagkain na sa kanilang pakainan. Para alam po nila na kakain na sila. Ano po? At katulad nga po ng dalawang yon, hindi nila alam na may pagkain na. So mamaya po ang kakainin nila ay bahaw na. So ngayon naman po ipapakita natin yung paglilipat nila ng kanilang inahin pabalik po sa gestating stall. So nilalagyan po yan ng sako sa muka para umurong, ano po. And siyempre sa likod po si Sir Nico, iga-guide naman yan kung saang direction siya dapat pumunta. Okay, so ayan na po. Papunta naman po ito sa gestating stall. So pagdating po sa gestating stall, kailangan naman harangan ni Sir Nico para hindi siya tumawid dun sa dulo. So ayan. And ayan po. So okay na. Siyempre lock lang yan ni Ken. And i-check po natin ang kanyang katawan kung sobra bang nangayayat. So okay naman po ang kanyang katawan and hopefully ito po ay maglandi kaagad. At ang pakain na po dyan bukas ay three to four kilos na.
Then purgahin naman po natin itong mga biik na ito after one week mula nung iwalay. So ang binibigay po natin dito ay Genvet Ivermec and binibigyan po natin sila ng tigpo point three milliliters. Ito po ay para nga purgahin sila at makikita nyo po ang ginagawa ni Sir Nico ay subcutaneous. So sa ilalim lang po ng balat yung pagbibigay ng ivermectin kasi medyo matapang po ang ivermectin at masyado masakit kapag sa muscle po itinuturok. So ayan po, mukhang lahat naman ay naturukan na ng ivermec. At kung hindi po sanay sa pagtuturok, ay pwede naman pong gumamit ng Latigo. So hinahalo lang po yun sa tubig at feeds na broad spectrum dewormer din. Then doon naman po tayo sa kabila. Muli mga kabaryo, ito yung lumang building ng Kingpen Farm at meron po dito tatlong inahin na nanganak na. At ito nga po yung una at ito po ay nanganak ng twenty-two. So ito na po ang kanyang mga biik. Medyo bawas na po ito kasi meron na po tayong mortalities and yung iba po ay pinaampun na natin. So nagtira po tayo dito ng fourteen na piglets. Yung iba po ay nilipat natin doon sa isang inahin na nanganak na din. So ngayon po puntahan naman natin yung dalawa. So last na video po natin, hindi pa sila nanganganak at ngayon nga po ay may kukumpara na natin sila. So ito po yung D C M na inahin at ito po ay nanganak ng eighteen or eighteen. So ito po ay binawasan na rin natin, inilipat na rin po natin yung iba and may mga mortalities din po dito. Ngayon po ikumpara naman natin ito dun sa fattener na ginawang inahin. So ito naman po siya, ito po ay nanganak ng sampu at namatay pa ang isa. So ang maganda po dito ay nalipatan natin siya ng ibang mga biik. Wait lang po. So kunin lang po natin itong biik na ito. Ayan. So ito po yung special na biik natin at ito nga yung ang gender I B. Boy na babae. Ang biik po na ito ay tinatawag nating hermaphrodite kung saan ang parehas na sexual organ na pambabae at panlalaki ay present sa kanya. So dito po makikita natin meron siyang vulva and meron din siyang itlog. Ano po? So ito po ay defect habang siya po ay nafo-form sa sinapupunan at ito po ay usually ginagawang pambentang baboy lang. Although makikita po natin may itlog itong biik na ito, pero ito po ay walang panglalaki na ari. Ano po? So try din po natin itong kapunin siguro. Hopefully ma-video natin para makita natin kung anong laman sa loob. Ano po? Pero ito po ay itlog at hindi yan bituka.
Okay, so ayan po, napakaraming biik na dito sa Kingpen Farm pagkatapos ng mahabang panahon na wala silang production. Ah, ngayon po, nagsunod-sunod naman at mukhang kukulangin naman ang kanilang fattening pen. So try po natin ikumpara naman ang performance ng kanilang mga inahin. At makikita po natin dito na ang D C M sow ay nanganak ng one hundred seventeen heads at lahat po ng D C M sow na nanganak ay anim. So nag-average po sila ng nineteen point five heads per sow. So muli po, ang unang inahin ay nanganak ng sixteen, then twenty-three, twenty-one, seventeen, twenty-two, and lastly eighteen. Samantalang kung ito po ay kukumpara natin doon sa inahin na ginawa lang galing sa fattener, ito po ay nanganak ng sampu lang. So dito po makikita talaga natin yung kaibahan ng mga inahin na F one at galing sa maayos na breeder farms kumpara sa mga inahin na galing naman sa pagiging fattener. Ano po? Although syempre hindi po natin nilalahat, pero talagang hindi na po predictable yung magiging outcome or productivity ng isang chapsuy na lahi na intended for fattening lang. Ano po? Although medyo unfair naman po dito kasi iisa pa lang yung nanganak na galing sa fattener. So meron pa pong susunod na dalawa, and ito po ay aabangan din natin at titingnan kung ilan yung litter size na ipapanganak nila para mas maikumpara natin.
Okay.
Okay, so yan po muna ang ating video and shoutout na po sa ating mga kabaryo. Pagbati at shoutout po kay Buhay Korea, Apa and Papa's Vlog, and Mama Maribel Aragon. Okay, so thank you po for watching, and sa lahat po ng ating mga kabaryo, maraming maraming salamat po sa patuloy na suporta at tiwala sa ating channel, and mag-iingat po tayo palagi.
Usapang baboy na may katuwaan, pampasaya ng Pigrolac.
Baboy!